So ayan guys, nandito na naman tayo sa panibagong vlog natin. So ayan, inaya ko ang aking mga trainee, estudyante, mag-aaral sa welding na pupunta kami dito sa bukid. So sa kadahilanan na isa sa mga project na ipopropose natin at uh, kanila po ang uh, uh, gagawin ay ang tree house. So siguro yung iba sa inyo ay magtataka, bakit uh, gagawa sila ng tree house? Bakit mag-fabricate sila? Eh di ba ang pinag-aaralan nila ay paghihinang uh, uh, siguro ng tubo at saka flat bar, di ba? Yung makakapal na bakal. So bakit gagawa sila ng uh, ganyang project? So yun na nga, dahil po yan sa kailangan nilang matuto ng konting fabrication. Ayan. So dito po kasi pag nag-aaral ang mga trainee sa amin or sa akin particularly, ay tinuturuan natin ng maliit na parte na magagamit nila sa pang-araw-araw nilang buhay. So expect po natin na lahat ng mga estudyanteng yan ay hindi naman po lahat mag-i-empleyo sa barko, pupunta doon sa uh, malalaking kumpanya. So ang iba po sa kanila is pwedeng magnegosyo o di kaya naman ay gumawa ng sarili nilang uh, karera sa buhay na related sa paghihinang. So pwede silang gumawa ng small project, maging contractor, so mga ganon ba guys, di ba? So kaya ito ay uh, ini-introduce natin sa kanila na hindi lang sa uh, kumbaga paghihinang ng tubo or ng flat bar or ng uh, uh, steel or mild steel na makakapal ang kanilang matututunan dito. So meron ding mga soft skill, ano po. So isa din ito na kailangan ding matutunan nila bilang parte na din ng kanilang twenty-first century skills na kailangang matutunan, di ba? So dinala natin dito kasi nandito yung uh, kanilang project na uumpisahan. So susukatin nila ito at saka uh, gagawa ng plano. At uh, sa mga susunod na araw, ipe-present nila ito sa harap ng buong klase para maintindihan din ng ibang trainee kung ano ba yung project na kanilang naiisip at uh, uh, papaano ba na nila ito i-execute. So napakahalaga din yon kasi pag nasa level two ka na ng uh, welding or ng S M A W, so Po pwedeng in the future, maging foreman ka na din, maging team leader ka na din. So, dapat marunong kang mag-disseminate ng idea, ng plano, magbasa ng konting plano, kasi papaano mo mapapaintindi doon sa tao mo yung gagawin mong project kung uh, hindi nila maiintindihan, di ba? So, yun lang guys, ano.
Ano natin? Ngayon, planning pa lang naman ang gagawin natin. Tabi apo. So, sige, tabasan mo na eh. Ah, lang atong ha. Yan po. So, arin, ang liit naman yan. Ito ang maganda oh. Kasi itong pantay na yon, yun ang ano, yun ang view deck. Taw, dahil puputulon, malagay lang tayo ng hagdan pa gano, pataas dito, pataas ganon, diyan.
Puputulong yan, sir.
Tapos view deck, tapos platform, 'di ba? Platform, sahig. Tapos another hagdan dito sa yan na yan na nakasanga na yan. Tapos another platform dito sa itaas na yan, sa parteng iyan. O, tapos na. Tapos malagay na lang tayo mga poste para sa ano yan.
Pira po sir ang platform?
Isa para dito sa view deck itong pahaba na yon. Oh, ano lang naman yan, sahig. Tapos oh, yung pahaba na yon.
Ay, ito po sir, pahaba na yun sir.
Tapos another dito sa taas na ito.
Ah.
Oh, mga ten person ang magkasya. Okay na yan, goods na yan. Hindi man masyadong ano. Marami tayong scrap doon na bakal. So, yan ang magiging project ng dalawang grupo. Tree house.
Gagamitin yan sir, bakal.
Oo, ang ano natin, pang papusog,
Ang hagdan. Ay, ang poste.
oo, bakal na. Uh, mga brace, bakal, si mga scrap natin. Daming scrap doon, yung mga tinanggal dito sa ano.
Ang magiging sahog, ang sahig niya na sir, gibo sa kawayan.
So, oh, kawayan at saka kahoy. Meron tayo doon na akasya na ano, tinabla. So, yun yung ilalagay natin diyan. Ipapa ano natin, ipapa
Masakat na kita kanya ngayon sir, anon ta na, paka pundo si pagibong hagdan, pampagsukol.
Oo, hag, kahit hagdan muna. Kasi pag nakahagdan na tayo, may estimate, i-sketch na lang natin yung nasa taas.
Kaya yan, padit-dit lang yan.
Ayan. Oo, dikit-dikit lang. Dakulong ka mo, duwang grupo, imposibleng diyan matapos. Ano? O di, pagka-graduate ninyo, ilalagay natin dyan yung pang pangalan ninyo.
Pwede pang picture.
Yan, picture.
<laughs> Picture pa no.
Oo, o, tapos overlooking yan, oh, yang ano, laraw anak, dagat, oh.
Bibidyoan lang yung tuntian. <laughs> So, nakarecord.
Oh, <laughs> naka-video kayo. <laughs> It's a prank.
It's a prank!
Sa prank!
Pwedeng dala ng ano, ng alam mo, magkasintahan, ma ano yan?
Wala nang pagkain.
Ma viewing viewing, oh, pwede para romantic, di ba?
Tugo.
Patantan.
Uh, <laughs>
Apartheid.
Uh, dalawang grupo po ang gagawa dyan. So hopefully sana magawa nila yan para syempre uh, pagkatapos nila mag-graduate is may legacy silang maiiwan. At tikita niyo naman, uh, hindi pa natatapos, hindi pa nasisimulan yung project. So nakikinita ko na ang future nito na talagang dadayuhin ito at tatambayan talaga ng mga estudyante at syempre mga uh, gustong makita ang overlooking view ng uh, bayan. So kasi dito sa parteng ito makikita natin yung ano, makikita natin yung buong kabayanan at syempre yung uh, dagat, ano po. So ayan na nga, ini-explain ko dito na kung ano at papaano nila uh, gagawin yung uh, hagdan, yung platform, di ba? Syempre dapat merong hagdan para makaakyat sa puno. So ayan, kaya ini-explain ko yan sa kanila. Then nasabi ko, linisan mo na yan. Then siguro pagka nalinis na, sukatin. Then pakasukat, uh, titingnan natin kung ano pa yung pwede nating uh, gawin para mas lalong mapaganda natin yung uh, view deck ng tree house natin. Then hopefully sa mga susunod na araw, yan, masimulan na natin. So by the way guys, ang gagamitin pala natin ditong mga uh, materyales is yung mga scrap.
So, ayan, tapos tayo magsukat para sa gagawing tree house dito. Yan, yan yung mga ano natin, oh, estudyante natin. So, yan yung magiging project nila. <laughs> Hey, shout out dyan sa kanilang mga <laughs> So, yan ang magiging view pagka nagawa natin ng tree house yan. So, maganda yan. And syempre, lagi nilang mapapasyalan itong bukid. So, hindi na maano to, hindi na magiging isolated. Yan. So, yun lang.